Good morning sa inyong lahat mga tropa. Welcome back to my channel. For today's video, ang pag-uusapan natin ay kung saan ba aabot ang sweldo nating three thousand thirty-six dollars o nagkakahalaga ng one hundred twenty-three thousand seven hundred sixty-eight pesos sa Philippine money. So anyway, bago natin umpisahan, gusto kong magpasalamat sa mga bagong subscriber at sa mga palaging nanonood ng video ko. Thank you po sa inyong lahat. At kung may mga katanungan kayo, please comment down below para masagot natin yan sa mga susunod nating vlog. So anyway, ito po ang monthly expenses namin dito sa Canada. So number one, grocery, five hundred dollars for one month, which is twenty thousand three hundred eighty-three pesos. So ang pangalawa is yung upa sa bahay na nagkakahalaga naman ng one thousand two hundred dollars. Ang equivalent naman niya sa Philippine money is forty-eight thousand nine hundred twenty pesos. So ang pangatlo, ang ating pamasahe. So for one month, ang pamasahe ko is three hundred dollars na nagkakahalaga naman ng twelve thousand two hundred thirty pesos. So bakit nga ba ganun kamahal yung pamasahe ko? Kasi mga tropa, meron akong extra fare. Kung wala sana, mas makakamura ako. Baka ang pamasahe ko eh nasa baka one hundred forty dollars lang yan in one month or baka wala pa nga. Kasi may extra fare ako, nakakadagdag din yon sa pamasahe. So anyway, baka uh, makahanap ako ng mas malapit na trabaho at uh, matanggal na yung extra fare na yan. So, ang pangatlo is SIM card. So, pag nandito ka kasi sa Canada, tropa, obligado ka talagang bumili ng SIM card na, kumbaga, ano siya, monthly mo siya nababayaran. Parang plan, ganon. So, ang SIM card naman ay uh, nagkakahalaga siya ng fifty-six dollars. So, nag-add ako ng cellphone kasi yung phone ko na galing dyan sa atin sa Pinas, Uh, medyo luma na siya nung pagdating dito at saka may ano na yung ano niya, yung screen niya parang may mga guhit-guhit na kaya pinalitan ko na rin. So, bale SIM card at cellphone na yung binili ko na nagkakahalaga naman ng one hundred forty dollars monthly, which is uh, five thousand seven hundred seven pesos sa Philippine money. So, ang total na expenses natin within one month is two thousand one hundred forty dollars na nagkakahalaga naman siya ng eighty-seven thousand two hundred forty-one dollars. So ang income natin in one month is three thousand thirty-six dollars at ang total expenses natin in one month ay two thousand one hundred forty dollars. So ang natitira na lang sa sweldo ko mga tropa is eight hundred ninety-six dollars. Equivalent yan ng thirty-six thousand five hundred twenty-seven pesos. So from three thousand thirty-six dollars, so ang natitira na lang is eight hundred ninety-six dollars. So within one month na yun mga tropa. So yung eight hundred ninety-six dollars na yun, yun ay yung iniipon ko at uh, pambayad yun sa tuition ng asawa ko na magjuju sa April. So ayun mga tropa. Anyway, konti na lang din naman yung kulang ko sa tuition ng asawa ko. Hopefully before April, eh, mabuo ko na siya. So ayun lang mga tropa, kung nakaabot ka sa part na to, gusto kitang pasalamatan. At uh, thank you sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa lamang, road to two hundred subscribers tayo. At uh, thank you, thank you sa inyong lahat mga tropa. God bless at lagi po kayong mag-iingat mga tropa.